Hi po! Ako nga po pala si Dada. Tawagin niyo na lang po akong Dadalita. Ngayon po, ipapakita ko po ang aming mga sisiw. Ayan po oh, tignan niyo po sila. Ang sisigla po nila. Gusto ko po sana bigyan sila ng pangalan. Kaso wag na lang po pala. Kasi sobrang dami nila. Baka sumakit po kasi yung ulo ko. <laughs> Ito po yung ikalawa araw po nila. Salamat po sa Panginoon. Kasi kahit malamig yung panahon, masisigla po sila. Epekto na rin po yan ng bumbilya at ng ipa po. Take note po, napakahalaga po ng brooder. Kasi po, pag wala pong maayos na brooder, palamigin po sila. Tapos magkakasakit sila. Kawawa naman po. Sayang ang manok. Next time po, tuturo ko po ang tamang brooding. Subok na subok na po kasi namin to ni Daddy. Ang cute ng sisiw! Sige po, hanggang dito na lang po. Salamat po sa panonood. God bless po.